Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 13, 2025, Martes, at ating pong ginugunita ang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Fatima. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter 61 verses 9 to 11. Itong lahi ng aking bayan ay makikilala sa lahat ng bansa. Pati anak nila'y makikilala rin sa gitna ng madla. Sila'y kikilanling anak ng Panginoon, saan man makita, at tatawaging bayang pinagpala, hinirang ng Panginoon, at ang Jerusalem sa ginawang ito'y pawang malulugod. Anaki dalagang gayak ay pangkasal, siya'y parang dinamtan ng kaligtasan at pagtatagumpay. Kung paanong ang binhi ay tiyak na tutubo at sisibol, gayon ang pagliligtas ng Panginoon sa bayang kanyang hinirang. Dahil dito, lahat ng bansa ay magpupuri sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Fatima, kung saan ating ginugunita ang kanyang pagpapakita sa mga bata, at yung mga batang ito ang siyang ginamit niya upang ihatid ang mensahe ng pagbabalik loob sa ating Panginoon. Hindi naging madali para sa mga bata ang misyon na ibinigay ng Mahal na Birhen dahil ito ay talagang sumubok din sa kanilang katatagan, sa kanilang pananampalataya. Pero yun nga po, no, kahit na sila ay musmos pa lamang, mga bata, pero sila po ay pumayag, katulad ni Maria nung siya ay bata pa din, hindi pa man naging malinaw sa kanya ang misyon ay binibigay ng Diyos, pero sumang-ayon siya at pumayag na dalhin sa kanya pong sinapupunan ang sanggol na magiging tagapagligtas. Kaya nawa sa atin po, no, ngayon, May 13, ay Naideklara na, marami sa mga kumandidato ang nagbubunyi na, at samantalang lahat tayo ay balik sa normal, balik sa trabaho, balik na naman tayo sa walang katiyakan, no? Kung sila ba ay tutupad sa kanilang mga pangako nung sila ay nangangampanya o ngayon ay magbabawi, no, sa lahat ng mga ginastos nila, sa lahat ng mga ipinamudmud nila. Matiyak lamang na sila po ang iboto ng mga tao. Kaya nawa katulad ni Maria, patuloy tayong maging bukas ang ating kalooban, mababang loob na laging tumatalima sa ating Panginoon, na ang ating ginagawa ay lahat ay para sa Panginoon. Kaya sikapin natin, no? Dahil lahat ng ating desisyon ay magkakaroon ng impact, hindi lang sa panahon natin ngayon, kundi sa mga susunod na henerasyon. Kaya nga itong propesiya ni Isaias sa ating unang pagbasa, no, na ipinahayag niya na magkakaroon ng isang binhi mula nga dito, no? Si Propeta Isaias ang isa din sa mga nagpakilala tungkol sa isang dalaga na maglilihi, at ito nga yung naging kinahinatnan at nakilala natin si Maria at ang kanyang desisyon magpasanggang ngayon ay tinatamasa natin. Yung desisyon na yung pag-ako niya ng kanyang responsibilidad, lahat tayo magpasahanggang ngayon ay nagtatamasa ng magandang dulot nito. Kaya nawa, mapaalalahanan din tayo na bago magdesisyon ay pagdasalan natin na mabuti, idulog natin sa Panginoon, nang sa ganon ay talagang mas maging mabuti ang ating kalagayan at ang mga susunod pang mga henerasyon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.